So, yan na lang ko maghimo kuan guys. Ibutang na nako ang lettuce. Wala na ko gihiwa para dagko na siya. Simple lang, simple lang kaon to guys, no? Kay gabi naman matulog ra man gihapon ka, so dapat di na ka magkaon kaayo nya. Nag nagkuan ko guys, nag low carb carbs ko para uh, mogamay-gamay. Gamay-gamay chicken. So, ano. Unya ang kuan diri ang cherry tomato diri uh, di magkapareha usay na kuan red na yellow. Ako ra nang gitiwas ning kuan kaning kaning uh, apple para magtiwas na niya. Di na ako mo palit daan dayon kay parang gilis na nako ang akong sugar. Gilis na akong pagkaon og sugar. Unya wala ko'y bread, wala ko'y rice, gulay ra og mga meats, uh, isda. Mao na ginakaon nako diri mga gulay, salad, ingani. So wala na bread, wala na siya kuan, itlog na lang, mga kuan, mga itlog na lang ang akong kuan pagkaon. Ulit kayo siya. Hmm. Dili madali guys na mag uh, low carbs ka kay syempre ang imong mga pagkaon nga imong gikan-an ma-amaze ka o ma, ma behind ka ba nga wa ka makakaon di ani. Unya although gaan sa imong paminaw, feel nimo nga healthy jud kaayo imong lawas kaysa magpahiturapak ra lamang kag kaon nga kanang wa ka kabalo gani kung sa imong dangatan, sa imong kuanan ingana. Pareha pareha tong time nga nagdako ko mga eighty kilo, eighty-one kilos ko. So syempre daghan kag pamation, daghan kag daghan kag bation sa imong lawas, kanang mobati kag kakapoy, mag-weak, unya uh, bug-at, bug-at ang imong lawas. Mao nang need ka jud nato maging healthy. Ang labi na sa pagkaon gud ang una gud na maka makadaot sa imong lawas ug makahimo og cancer. Labi na sa mga gipangkaon nimo nga di ka mo tagad ba sa pagkaon nga way kuan kaon maskin unsa, maskin dili maayo sa health ba. Dapat jud maging healthy. So karon lang nako na-realize ang tanan guys nga Ingani dahil jud mag magkuan uh, maging healthy. Ang pagkaon sa maging healthy. Wa pa man ni maluto kayo ay itlog na lang. Kay basta di maluto kayo muro kay murag ning hubas na magud niya, wa pala wala pa man ni naluto. Ano pa ni siya naluto. So mao lang jud akong pagkaon, no. Pero may so ang ako kung pila ko diri ka months guys ang amo mag two months na ko karon kuan, so two months na pud na ni ginabuhat. Pero before ana ang akong ang akong pagkaon before salad gihapon, pero mukaon jud ko kanon daghan labi nag lunch. Mao nang karon lahi jud ang akong ginakaon karon og sa una.